Nay, ikaw ba yung umiiyak kanina, Nay? Nay, sabi gibuhat nimo diri? Nay, sige buhat nimo diri. Ano, yate? Ay, nasuko. Sige na. Hala. Suko man ka, Nay. Hala. Yun, tumitingin pa siya sa akin. Siya. Ang dalawang pangit siguro ito, mga idol. Araw may nagpapakita. Lala. Walang tira. Ay, sa. Parang himasang tao. Kaya pala sabi ng mga katandaan, totoo talagang mga sinasabi nila, mga idol. Tingnan mo, aswang kumakain ng mga tao. Lumalakas kahit matanda pa. Salimate kita, Mr. Recorde. Hello mga idol, it's me again, Choy Inato Ghost Hunter. Magandang araw po sa ating lahat. So bago tayo mag-explore mga idol, shoutout muna sa lahat ng mga viewers natin. Lahat-lahat po na nag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So sana po suportahan pa ninyo ako. So explore tayo. So ako lang po ngayon mag-isa. Sa area na to, balikan natin dito. So dati na po ako pumunta dito mga idol, pero ngayon update tayo at balikan natin kung ano na ang nangyari. No, kasi binabalik-balikan pa rin, no, ng mga aswang o mga taong hindi natin kilala. So kakaiba, no, at kumakain din ng kapwa-tao. So ngayon balikan natin yung area. Susubukan lang natin dito mga idol kung anong makikita natin. At hindi po ako sure kung anong makikita natin dito. Kaya ngayon sa vlog na to ay mag-explore tayo. Siyempre maghanap tayo ng magandang location kung may makikita tayo ngayon dito. So samahan niyo po ako ngayon mga idol ha. At huwag kalimutan po mag-subscribe po ng aking YouTube channel, Choy Inato Ghost Hunter. At huwag kalimutan din i-click ninyo ang notification bell para updated po kayo sa lahat po ng mga video na i-upload po natin. So samahan niyo na ako. Tara, let's go. So yan mga idol. Balikan natin dito.
Bali, galing na ako dito nung nakaraang buwan. Pero balikan natin. Daanan natin dito kasi binabalik-balikan pa rin dito ng mga elemento at mga kakaibang nilalang gaya ng mga aswang. At may bago tayong natuklasan dito na may naninirahan daw dito ng mga kapre o mga tikbalang. Kaya ngayon susubukan lang natin ngayon dito kapag araw. So, ayan mga idol. Lahat puno ng saging lahat dito. Yung may-ari dito mga idol, hindi ko alam kung nasaan na. Yung may-ari ng mga sagingan. Baka naging aswang na. Uy, napakatahimik ah. Basta tahimik parang nakakatakot. Subukan natin dito mga idol ah. Yun, oh. Nasa taas tayo. Galing na ako dito mga idol nakaraang buwan. Yung mag-asawa ba, nanganak yung babae. Marami daw, marami sila.
So yan mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta dito po sa ating channel, no. So ngayon, samahan niyo po ako ngayon kung di ko alam kung anong mangyayari. At balikan natin dito kung anong makikita natin dito sa area na to. Kung wala tayong makita, wala. Kung meron naman, mas okay. Sana walang masama mangyari sa atin kasi marami po tayong kalaban basta ganito mga idol. Mga hayop na, mga wild na mga hayop, mga ahas, kagaya ng mga ahas, mga delikado, mga aswang, mga elemento dito na nakatira dito na hindi natin nakikita, no? Delikado din. Sana kaya na may-ari nito. Baka naging aswang na yung mga ari ng lupa. So mga idol, galing na po ako dito. Dito natin nakita yung mag-asawa sa area na to. So hindi ko rin alam kung anong makikita natin dito. Kaya explore lang tayo, no? Mag-explore lang tayo. <clears throat> Bakit maamoy dito? Feeling ko may... Ito yung sako. Ito yung sako na nakita ko nung nanganganak yung dalaga, yung babae. Ano? La! Sino yan? Matanda. Uy. Anong ginagawa niya dito? Ano? Uy, delikado to mga idol. Saan kaya siya pupunta? Ano? Anong ginagawa ng matanda dito? Ala, baka ito yung aswang. Baka mama ito ng babae. Baka hinahanap niya mga idol. Kasi nahuli ko yung babae eh. Doon siya oh. Ayan, ayan oh.
Anong nangyari? Parang nasasaktan siya. Ano kaya ginagawa niya dito? Yun siya. Hindi niya ako nakita mga idol. Susundan natin yan. Susundan natin. Ayun o. Doon siya sa malayo. Ayan. Buti na lang hindi niya ako nakita. Ano kaya ginagawa niya dito? Baka may biktima yun ah. So yan mga idol. Iba na talaga ang panahon ngayon. Kahit araw, lumalabas na yung mga taong kakaiba, kumakain ng kapwa-tao mga idol. Kaya, delikado tayo. Hindi ko na, nakita ko na sana siya nagtago. Pero nandun siya. Susundan natin. <clears throat> Dito ko siya nakita. Saan kaya siya nagpunta? Hindi ko na alam kung nasaan siya nagpunta mga idol. Basta, dito ko lang nakita. Parang may kinakain siya. Saan kaya yung matanda mga idol? Alam ko nagtatago lang siya dito eh.
Alam ko nandito lang yun. Hindi ko na siya makita dito. Napakadelikado kasi dito mga idol. Kasi nasa tuktok tayo ng bundok dito. Hinanap ko yung matanda dito kanina. Nung nakita ko, pero parang umiiyak siya. At may kinain. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya dito. Sana kaya yung lalaki at saka yung babaeng ni biktima. Uy, ano yun? May narinig ako. Boses ng mga tao. Parang may umiiyak dito. Diyan sa baba, parang may mga tao. Oh. May boses ng mga tao dito mga idol. La, ano yun? Parang may umiiyak dito. Umiiyak dito mga idol. Saan yun? Parang may umiiyak dito. Hala! Ayan. Ito yung matanda. Hala. Nay? Ikaw ba yung umiiyak kanina, Nay? Nay? Sabi gibuhat nimo diri? Nay, sige buhat nimo diri. Uy! Hala, yate. Uy. Ayaw, nasuko. Sige na. Hala. Suko man ka, Nay. Hala. Uy, ito no. Suko si nanay. Yun o, tumitingin pa siya sa akin. Nay. Bakit ka po nagalit? Nagtatanong lang naman ako. Umiyak siya dito. Parang may problema yata yung matanda. Nagalit agad. Kailangan mo ba ng tulong, Nay? Tutulungan kita. Nandyan siya. Nandyan siya. Nagtatago. Alam ko na dyan ka. Oh. Oh, saan ka pupunta?
Mga idol, bakit ang lakas niyang tumakbo? Wala naman ako masamang intensyon sa matanda. Kasi kawawa siya eh. Umiiyak siya dito sa taas ng bundok. Grabe talaga ang panahon ngayon mga idol. Kahit wala kang ginagawa, nandito lang ako para mag-vlog. Nakita ko itong matanda. Aswang ka na, ino. Kasi natakot ka. Mga idol, sigurado ako aswang yung matanda na yun kasi natakot siya sa akin. Pero kakaiba yung ano niya, baka na... Hala. Tama mga idol. Baka may biktima siyang tao kasi ang lakas niyang tumakbo. Kasi sabi po ng mga katandaan, ng mga lola at lolo natin dati, kapag yung mga aswang daw ay kahit matanda na sila, lumalakas dahil po sa nakain nilang tao. Ricardo. Hindi ko na siya makita eh. Hindi ko na siya makita. Alam ko nagtatago ka lang dito, Nay. Sali mater kita, te misericordia. Kakaiba yung matanda eh. Ah, yung sombrero ko mga idol, parang may napasukan ng insekto. Uy, ano yun? Saan yun? Ayun, nakita na kita, Nay. Uy. Mga idol. Nagtatago siya. Ay, lala, parang walang mukha ang matanda na to mga idol. Kahit araw ngayon nagpapakita oh. Lala. Lala. Ang haba ng dila. Eh. Malangsa. Parang may biktima siyang tao. Kaya pala sabi ng mga katandaan, totoo talagang mga sinasabi nila mga idol. Kapag yung mga aswang kumakain ng mga tao, lumalakas kahit matanda pa. Salve mater kita te misericorde.
Hala! Uy, pusa. Naging... Uy. Yun mga idol, oh. Napakalakas ng matanda na to. Huwag na nating habulin mga idol. Mahuhuli at mahuhuli din natin yan. Baka marami sila ba? Baka nilinlang niya ako at para mahuli ako. So yan mga idol, nakita nyo naman oh. Napaka ano yung boses ng matanda. Parang may kinain siya. Delikado to. Delikado to mga idol. Hindi basta-basta. Delikado na matanda na to. Kaya ngayon, hindi muna natin sundan. Baka mapahamak tayo. Una mga idol, nakita natin dito. So yun mga idol, oh. Hindi natin susundan yung matanda. Baka patibong. Pero dito kanina, grabe yung parang hindi talaga siya matanda yung galawan niya. Dito siya kanina mga idol. Lah, sabi ko na nga ba eh, may kinakain itong matanda na to eh. May mga dugo, di patak ng dugo. Kaya pala maamoy dito kanina pa. Sabi ko na nga ba mga idol, totoo talaga ang mga sabi ng mga lolo't lola natin na yung mga matatandang aswang malalakas, parang mga binata, no? Kasi kapag may nabiktima sila at nainom niya ang mga dugo ng tao ay lumalakas. Yun yung paniniwala, no? Paniniwala ko kasi sabi-sabi lang po mga idol, pero hindi po ako sure kung talagang ganun. Pero napakalakas talaga ng mga matanda. Kahit araw po mga idol ha. Kahit araw ngayon, lumalabas sila. Basta maaktuhan po natin yung lugar. Kasi dito binalikan natin, nakita natin yung babae ng anak at yung lalaki. Pero yung lalaki mga idol, hindi ko nakita ngayon. Wala akong nakita ngayon dito. Pero yung matanda, nandun siya. Kawawa naman yung matanda na yun. Gusto ko siyang mahuli. Pero pamilya sila eh. Marami sila mga idol eh. Dito. <coughs> Maamoy. Maamoy siya. <clears throat> Malangsa. Kosantra Patris Benedicti. Kosankarasit mihilok sondrakosit mihidox. Vadim tru satana nan gomso di mihivana santa malakwelevas. Epsi binina bibas.
Ayan. So sa lahat ng nanonood ngayon, kahit araw ngayon mga idol, basta maaktuhan natin, makita natin na may nabiktima sila. Yun po, matanda yung nakita natin ngayon dito. Matanda. Wala akong nakita ditong lalaki na yung asawa siguro ng babae na nanganganak. Yun yung purpose natin na makita natin sila. Pero yung nakita ko ngayon dito ay yung matanda. Baka mama ng babae. So ayan mga idol, hindi tayo magtatagal dito sa area na to. So hindi ko na nakita yung matanda, nagtatago na siya dito sa area na to. Pero babalikan natin to dito, no? Kasi may kinain siya eh. Tapos amoy langsa at malakas siya. Parang hindi siya matanda nung tumakbo siya, no? So wala na, safety na po dito mga idol sa area na to. Pero nagmamasid pa rin ako, no? Pinapakinggan ko pa rin yung nakapaligid dito kasi hindi natin alam biglang sumulpot dito sa area na to eh. Baka mapahamak tayo. Baka mahulog tayo sa bangin. Oh. Kasi kapag mahulog tayo dito mga idol, napakadelikado po. Ayan oh. Ayan. Kasi nasa ano pa ako, nasa bundok eh. Delikado dito. Kaya habang nagsasalita ako, pinapakinggan ko yung na ano sa paligid para maano natin, baka biglang umatake yung matanda. So sa lahat ng nanonood ngayon, bibitinin ko muna kayo mga idol at babalikan natin to dito. Kasi marami sila eh, pamilya ito aswang. Sana mahuli po natin sila lahat. No, sana mahuli po natin sila lahat. Ayan. Sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat po. Sa lahat ng mga viewers natin. So, nandito pa rin ako, hindi ako umalis kung saan po nakita ko yung matandang aswang, no? Pero parang natakot siya sa akin eh, kasi may orasyon tayo mga idol at may dala tayong mga pang-protection po ng aswang. Lalong-lalo na po kapag may lana po kayo. Kumukulo po kapag may ano, may aswang. Kasi mabaho yan para sa kanila eh, kaya natatakot sila. So ngayong araw na to, alis muna tayo pagsamantala at babalik tayo dito. Sana makita natin yung pamilyang aswang at talagang mahuli natin. Mahuli natin silang lahat at matulungan po natin. Yan po yung purpose sa vlog po natin ngayon mga idol. So maraming maraming salamat po. Hindi ako magtatagal dito sa lugar na to. Yan po mga idol. Alis na po tayo.